Ganito po ang aming pagkain ngayon. Dahil nagkatamaran po magluto, bumili na lang po yung kasama ko ng ganitong pagkain. Parang ngayon lang ako nakatikim ng ganitong klaseng pagkain. Hindi ko pa yata alam buksan kung paano buksan to. Paano ba to pare buksan? Medyo nagkatamaran po magluto. Kaya yung kasama ko ay ganito na lang ang binili. Pare, paano mo buksan to? Hindi ako marunong magbukas.
<laughs>
Laking bukid kasi ako eh, kaya hindi ako marunong magbukas ng mga ganyang klaseng pagkain. Ang alam ko lang kainin, mga talbos ng kamote.
Madulas. Madulas.
Ah. Baka kailangan ng kutsilyo.
Angat lang yan eh.
Ah, ayos pala. Ano, masarap pala. Ano. Huwag mo nang buksan yung sa aking parte. Kasi ilalagay ko pa yan sa baol. Bukas ko kakainin. Sarap nga pala ano. Ano yan, manok? Kaya po ganito yung aming kinain ngayon. Kasi maglalakad po kaming dalawa, malayo. Nasira po yung service namin ng motor. Kaya dapat malakas yung katawan namin. Pero kaunti yung kanin, ano, kulang. Ah, ito pa pala. Ah, meron kanin pa pala. Ano yan pare, kasya na sa'yo?
Ay, hindi.
Kulang, bitin.
Lang yan, ganyan.
Oh, ito pa oh. Kanin. Kain po tayo mga pare. Mga kuya, mga ate.